Ilalabas ko nga pala itong service namin kasi maghahatid na naman ako kay Inday sa trabaho. Napakabigat nga niyan kaya hindi pwedeng babae lang ang magbubuhat niyan. At makikita nyo nga ay napakasikip ng eskinita dito sa amin. Kaya naman kapag may nagsasampay ng damit sa daan ay matutuluan ka. At dahil nasa baba nga kami ay kailangan ko pa yan pasanin pataas para makarating ng kalsada. At dito nga ay una ko nang isasakay si Senyorito para wala nang masyadong maingay at magulo. Sa tuwing may lakad nga kasi kami ay lagi na lang siyang natataranta. Nag-aalala kasi siya na baka siya maiwan bigla. Palagay ko nga ay safety-safety kami dito kasi dala-dalawa na kaming magmamaneho. Kung makikita nyo kasi ay may sarili din siyang manubela na para sa kanya. Napakaswerte nga naman ang pagkakabili ko sa bisikleta na ito. May libreng upuan na sa likod, may hawakan pa ng bata sa unahan at hindi lang yun, may phone holder pa siya, mga idol. Nag-aalala rin kasi ako sa batang to kung walang mahawakan kasi bigla na lang siyang nakakatulog sa daan. Nagugulat na lang kasi siya bigla kapag napapadaan kami sa humps. Kung mapapansin nyo yung kalsada dito, puro lubak-lubak at mga humps. Tatlong village kasi ito ng magkakasunod kaya hindi naaasikaso ng mga gobyerno. Hindi kasi ito tulad ng public road na laging simentado dapat. At dito nga, mga idol, ay nakarating na rin kami sa aming pupuntahan. At parola na nga pala ang tawag sa lugar na ito, mga bossing. Hindi na nga namin siya ihahatid doon pa mismo sa pintuan ng trabaho niya kasi parang nahihiya ako, mga idol. Kaya naman ay hanggang dito na lamang ang aking video, mga boss. Salamat nga pala at umabot ka sa part ng video na ito. Maraming salamat sa suporta mo.